Guys, good afternoon. So update tayo guys sa ano, bagong hukay namin. So puro examine kami dito guys. Examine sa area. So ipakita ko sa inyo yung ano, yung mismo ano, trap talaga sa tubig guys. Wala kaming submer. So yan ang problema namin, mano-mano. Yan guys, oh, mababaw lang guys. Ito yung mga area guys, oh. So mainit ngayon. Bakit may ano dito, may may tubig? So mababaw lang guys, oh. Mahigit lang anong isang meter. So may tubig na. Yung tinatayuan namin is bundok to. Nagtataka kami bakit may tubig. So dito ang detection sa paglukit ko guys. Yan guys, oh. Talagang may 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 ano talaga diyan, oh. May tubig. Yan, kita niyo yan, may tubig talaga yan. Hindi yan ano, talagang pinaka ano sa tubig yan, chamber yan sa tubig. Tapos diyan sa ilalim, medyo maitim-itim siya. So banda rito, galing sa level na to, yan guys, so makikita mo yung layering niya guys. So may uling siya guys, yan oh. Yan, may uling yan guys. Oh, sino bang taong sino bang taong maglagay ng uling dito tapos ano, ano nakalinya siya guys. So dapat kung mag-uling tayo, yung may uling, well, hindi linya yan. So may may uling dito, ganyan, ganyan, hindi ganyan na isang isang guhit guys, oh. Isang guhit. So yan, hanggang dito lang. So dito yan. So insakto talaga sila, sentro. So ito yung nakuha namin yung kulay. Yan guys, oh. Pero posibilidad itong mga klase ng kulay poison, gray. Parang gray yan guys, oh. Yan. Parang gray siya na medyo dark siya. Ito yung mga kulay sa ilalim na ano. Yan. May mga marker kaming nakuha guys. So ipakita ito guys, oh. Itong mga marker na to guys is arrowhead pointers. Yan guys, oh. Diyan namin nakuha sa gitna na yan. Pinatong-patong yung mga bato, bato dyan. So ito lahat to. Meron pa banda dyan, yung marker meron pa rin dito. Tapos meron ditong ano, uh, hinati na ano, uh, bato. Yan guys, oh. Ito yung hitsura na nakuha namin sa ilalim. So ang ang item is may takip. So mahirap, baka malaki ang bato. So ito yung example, isang bato. So nasa gilid siya, tinapalan siya ng malaking bato. So ito naman, Ito naman guys, oh, para siyang ano, para siyang uh, nagpapasunod, directional rin siya. Uh, Yamashita Treasure marker to. Yan. Uh, may treasure, may treasure dito. Yan ang ibig sabihin nito. Tapos ito yung isa. Ito yung ano guys, yung item. Box di guys. Yan guys, oh. Nakachap talaga to guys, oh. Hindi hindi ko na lang nilinisan yan. Yan. Uh, kudrado talaga. Tapos ito. Yan. Ito is nagpapasunod paa. Yan. Paa yan, paa. So travel. So travel siya. Nakaganyan siya ilalim. So nakaplat siya. Ibig sabihin diretso lang. Hindi tayo pupunta dito dito na mag-change direction tayo kasi may ano siya dito, may tapyas. Yan guys, oh. So may tapyas siya. So kung wala tong tapyas, pwede mag-change direction, pero alanganin naman siya. Mababaw. So ibig sabihin, continue digging lang. Ito. Tapos dito guys, meron pa marker dito guys. Yan guys, oh. Ito guys, ah, malaki ito guys. Ganyan guys, oh. Nakaplat. Siya lang mag-isa na medyo malaki-laki. So box. Mabigat guys. Palanas pero mabigat. Ito guys, oh. Dito namin nakuha sa ano, sa ilalim. So letter D. So deposit meaning is sa bato. Sa bato siya, sa bato. Nakaganyan siya guys. So may tulis siya rito. So digging down. Continue digging. Yan ang ibig sabihin yan. Ito is nagpapasunod directional. Padiretso pa ganyan kasi nakaganyan ito eh. Ito yung susundin natin. Yan. Ito naman. Ito rin. Oh, tulis oh. Lahat ng bato dito halos nakasip siya guys. May mga pahiwatig siya na ibig sabihin. So dito lahat nakuha yan. Dito. So dito kami nag-umpisa, wala. Parang ano lang yung mga bato. Dito kami nakakuha ng sobrang daming mga bato. Dito sa ano. Yan guys, oh. Ma, ma, marami ng tubig guys. Yan guys, oh. Talagang ah, maganda ang ano niya guys. Kaso lang wala kaming pang ano sa tubig. Mano-mano, oh. Maganda sana palakihan, palakihan to. So talagang malaki. So sure ball to guys. So ibig sabihin yan yung ano niyan guys, yung tubig na yan. Yan.
So may sinusuplayan siya na ano, item dyan sa gitna niya. So eh, ang problema, hindi namin alam kung ano kalalim. Backfill ang ilalim, ang daming mga bato dyan. So medyo nangangamoy na ano, uh, putik, pero eh, hindi tayo uh, magkumpiyansa kasi ano, baka may poison. Kasi gray yung kulay niya, parang dark siya na may pagka-gray na blue. Hindi naman siya ano na blue, pero makikita mo yan sa ano guys, o reflection sa bato na yan. Yung kulay ng tubig nagre-reflect na sa ano, bato. Kung anong kulay ng bato, yan ang itong kabila guys, oh, tingnan niyo yung tubig guys, di ba iba oh. Yan, ibang kulay yan. So ibig sabihin, ang kulay sa bato na yan may pagka-bluish siya sa ilalim. So tingnan mo guys, oh, oh. So may pagka-blue siya na may dark naman. So magandang sinyalis yan. Oh, katabi lang sila oh. Bakit magtataka tayo na ano? Yan oh, medyo malinaw siya. Yan ang tubig. Bakit yan? Eh, medyo bluish siya. Oh. So iba siya no, may medyo kulay puti. Magandang sinyalis yan. So hanggang dito lang po guys. Uh, God bless panonood.